Mga minamahal, talaga nga namang grabe yung bungad ng tanghali sa atin. Dahil mainit-init po ito. Ivana Alawi, idinawit po sa VAWC case versus Mayor Albee Benitez. Eh kasi matatandaan nung mga nakaraang taon na nakita sa isang picture, diba? Sa isang airport, itong si Ivana Alawi kasama itong si Mayor Albee Benitez. At ito namang si Albee, eh merong asawa. So ngayon, yung asawa, abay, nakukumpara. 'Di ba? Na syempre si Ivana sexy. Si Ivana maganda. So sa madaling sabi, parang almost perfect na. Sa body shape pa lang, sa personality, sikat, mayaman, content creator, lahat-lahat na kay Ivana na. Eh syempre, itong asawa ni Mayor Albee Benitez, eh parang nasaktan na ikinumpara. Eh ngayon ang nangyari, umamin. Ang lalaki na meron daw po silang relasyon. Ba't kasi umamin? <laughs> Kahit anong gawin mo, huwag kang aamin. Itago mo na lang kasi issue yan. Lalo pat ikaw ay isang kasal. Diba? Oh, ito kakapasok pa lamang na balita. Ivana Alawi idinawit sa VAWC case versus Mayor Albee Benitez. So, nagsampa ng kasong paglabag sa violence against women and their children, VAWC, ang itong si Nikki Benitez laban sa kanyang asawang si Bacolod City Mayor Albee Benitez, kung saan pinangalanan niya ang actress vlogger na si Ivana Alawi na lihim na karelasyon ng alkalde. Kasi ganito, hindi ko naman alam yung totoong kwento, pero ang gustong mangyari ni Albee Benitez, 'di ba, na ano na lang, mag-annul na lang daw itong dalawang to. Eh, doon napagtanto na mayroon palang mistress itong si lolo ninyo, Albee Benitez. Eh ngayon, nakita, napicturan, at inamin din, eto na, rambola na malala. Ito naman para naman dito sa ano, sa lalaki. Be loyal na lang sana, no? 'Di ba? And para naman kay Ivana Alawi, wag ka sanang maging source of pain ng ibang babae. 'Di ba? Dapat ganon. Kumbaga, know your boundaries, maganda ka. Ako, nagiging fair lang ako ha, kung totoo man na mistress ni Albee Benitez itong si Ivana.
So ngayon, ang punto dito, huwag ka namang maging cause ng another pain ng kapwa mo babae. Ito namang si Albee Benitez, know your boundaries. Nakatali ka na, may asawa ka na. 'Di ba? Alalahanin mo na lang kung paano kayo nagkakilala ng asawa mo, kung gaano katamis yung pagmamahalan kung kaya't nagpakasal kayo. 'Di ba? Yun dapat. Maging loyal ka sa partner mo. Eh wala eh. May sexy. Kasi yung ano, sa totoo lang, lahat tayo umiidad. 'Di ba? Oh, makikita nyo si Mima sexy. Pagdating ko ng 40 years old, magbabago din yung katawan ko. And also, magkakaroon na din ako ng wrinkles. Lahat tayo tatanda. Pero at least, yung asawa mo, napagdaanan niya din kung paano maging sexy, kung paano maging bata. Kaya ka nagustuhan mo, di ba? So, instead na bigyan mo ng stress yung asawa mo, dahil nakakakita ka ng maganda, bakit hindi mo na lang pagandahin? 'Di ba? I-botox mo, i-jotox mo, ipa-nose job mo, ipa-fillers yung labi, ipa-brows mo yung kilay. Pagandahin mo. 'Di ba? Ah, <clears throat> sabi dito, nakasaad sa kumakalat ngayon na counter affidavit na inamin umano ni Albee na meron silang relasyon ni Ivana na matatandaang mariing itinanggi ng dalawa dati. I felt utterly betrayed by the respondent and was devastated beyond compare and finally discovering and confirming the truth in the respondent's lies. Saad pa ni Nikki sa naturang counter affidavit. Uy, grabe. Sakit nito. Actually, ano to mga minamahal ah. Parang ang nangyayari homewrecker itong si Ivana Alawi. Kung totoo man. Pero antayin din natin yung side ni Ma'am Ivana. Baka kasi pwedeng paninira lang sa reputation ng actress. Pwedeng ganon. Pero kung titingnan ko yung side lang ni Nikki, ang labas nito mukhang homewrecker itong si Ivana Alawi. Pero hindi pa natin naririnig yung side ng isa. So, ayaw ko maging one-sided. So, abangan natin yung susunod na kabanata. Abangan natin kung ano yung magiging balita. Di ba? Yung tugon or yung sagot ni Ivana Alawi laban dito sa ifinile na kasong VAWC <clears throat> dito kay Ivana na kung saan siya ay nadadawit. So, lalo pa umanong nanlumo si Nikki matapos masubukan ng alkalde na ipa-annul ang kanilang kasal. Kaya napagsiyahan na nitong magsampa ng VAWC complaint laban sa kanyang asawa. Para dito kay Nikki, syempre, woman empowerment. Hayaan mo, wag kang magpapa-annul para yung susunod niyang maging asawa, mananatiling kabet forever. Yan lang yung advice ko, wag kang magpapa-annul. Pwede kang mag-asawa, pero wag kang magpapa-annul kay Albee Benitez para yung susunod niyang babae, mananatiling kabet forever. Diba? Gets ninyo, mga minamahal? Mananatiling kabet forever. Diba? Hindi niya makukuha yung peace of mind na akin talaga to. Kasi sa batas, sa legal na proseso, ikaw pa rin ang tunay na asawa. Huwag mo hayaang magpa-annul at makikita mong masaya sila. No! Diba? Kung sino man yung magiging babae niya. Huwag mong hayaan na maging masaya sila. Ang gawin mo, sa madaling sabi, diba, mga minamahal, huwag mong itutuloy ang annulment. Kasi makikita mo silang masaya. Forever siyang magdudusa. Kung sino man yung babae, mananatili siyang kabit. Diba? Pero dito naman sa side ni Ivana, alam kong medyo hindi pa natin alam yung katotohanan. And hopefully, magbigay ng statement itong si Ma'am Ivana Alawi patungkol sa issue na to kasi hindi to basta-basta. Hindi to basta-basta. 'Di ba? Pwedeng masira ang kanyang karakter, ang kanyang reputation. Pwedeng tawagin siyang malandi, kaladkarin, at kung ano-ano pa. 'Di ba kaya linawin sana ni Ma'am Ivana itong kasong isinampa laban sa kanila ni Albee Benitez. Kasi meron din kumakalat na picture na nandoon din si Mona, pati yung nanay. So parang nangyayari, konsentidor daw, di umano, ang ina. So kailangan pa din nating marinig ang side ni Ivana kasi pangit lang naman kung one-sided tayo. Pero bilang babae, advice ko lang dito kay Ma'am Nikki, huwag kang magpapa-annul para yung susunod na babae ng asawa mo, mananatiling kabet forever. Alright? So, yun po, mga minamahal. Anyway, it's me again, Alicia nyo. So, pengi lang po ako ng comments, likes, and share. And also, don't forget to click the subscribe and hit notification bell, mga minamahal, for more update. Yun lamang po. Ingat! Sobrang ingat, mga kababayan. Maraming maraming salamat sa pagtangkilik ng ating channel.